Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa Ako Bicol.
Humihingi kaming tulong na sana maiuwi na siya kahit patay na, makita namin doon sa bahay na diyan siya nakaburol, hindi sa ibang bansa. Kaya humihingi kaming tulong sa inyo.
Pakiramdam ko po ngayon medyo gumaan at masaya, parang makikita ko na yung asawa ko at makikita na ng pamilya ko. Malaking tulong at salamat at nakaginhawa kami dahil sa inyo, sa pagsama mula Legazpi to Manila, to NAIA, and NAIA to Legazpi, hanggang dito sa bahay. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa Ako Bicol.
Ako Bicol PARTYLIST, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.